Anong password nito?
Ang dami-dami gawain dyan, hindi mo unahin. Puro pagsiselfon ang inaatupag mo. Puro pahiga-higa ka lang doon. Kung inugasan mo muna yung hugasin pag tapos kumain, nagwalis ka ng sahig. Eh di sana malinis na yan. Hindi yung pagkakain, hihiga si cellphone. Ano yun? Ano ka, prinsesa?
Ang haba naman ng password na yun. Ulit, hindi ko natandaan.
Ano? Niloloko mo ba ako? Ayos ka talaga ah. Talaga ito si Katerina, oh. Iniwan na naman yung hugasin. Ang dami-dami pang gagawin eh. Puro na lang ang cellphone. Ah, maghapon na naman nagsiselfone. Ang daming kong walisin eh. Dumi-dumi ng sahig. Di gawin yung trabaho niya, puro cellphone. Saan ba yun? Ah, talaga nga naman, napaka-senyorita. Tatayo ka rin dyan. Tatayo ka rin. Tingnan ko. <laughs> Tingnan ko lang pag hindi ka tumayo ka sa gagawin kong ito. Hmm? Kala mo ha? Kala mo ka, puro ka cellphone, Katerina. <laughs> Tingnan ko. Baguhin ko ang password ng internet. Kala mo ha? Hmm? <laughs> Visit ka? Dahil pang dapat gawin. Inuuna yung pagsiselfon, maghapon ka na dyan sa kwarto, pagkakain. Tago ka na dyan. Di mo muna hugasan yun. Hmm? Kala mo ha? Hmm. Lalapit ka din. <laughs> Ewan ko sa'yo. Kala mo di ko bibigay sa'yo yung password. Hmm? Unahin mo muna yung gawain mo. Visit ka. Hmm? Hmm. <laughs>
B!
Ano yun?
B!
Ano na naman? Siko.
Ba't nawala ng wifi?
Ano nawala? Malay ko ako nawala ng wifi.
Oh, hindi na ako nakakonect.
Oh, di ko alam sa'yo.
Tatry ko nga ulit. Oh, ayaw na. Naghahanap na ng password. Anong password nito?
Ang dami-dami gawain dyan, hindi mo unahin. Puro pagsiselfon ang inaatupag mo. Puro pahiga-higa ka lang doon. Kung inugasan mo muna yung hugasin pag tapos kumain, nagwalis ka ng sahig. Eh di sana malinis na yan. Hindi yung pagkakain, hihiga si cellphone. Ano yun? Ano ka, prinsesa? Ano ka, may katulong dito? Gawain bahay mo yun eh. Gawa trabaho mo yung maglinis eh, maghugas. Ako na nga nagluto. Oh, tapos ngayon, pag nawala ng internet, sa akin kayo pupunta. Ano yun? Ayos ka.
Ang haba naman ng password na yun. Ulit, hindi ko natandaan.
Ano? Niloloko mo ba ako? Ayos ka talaga. Puro kang ano dyan ah.
Haba ng pinalit eh.
Pare, loko. Password pa rin ang iniisip. Maglinis ka dyan, maghugas ka ng pinggan. Puro ka kalukuhang ewan. Ginigigil mo ko, init na init ang panahon eh.